Open your mouth! Open your mouth! Yan! Very good! Yan. Good morning! Morning!
Oh, kaway, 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 kaway.
Good morning! Good morning! So we will now enter the Avilon Zoo. Good morning! Yan. Yan. Good morning! Hi, good morning! Good morning po. Good morning! Good morning! Yan. So sa Avilon Zoo muna yung unang itinerary, then later dito sa may Noah's Park. Diyan daw may ano, diyan daw merong morning. Diyan daw merong uh, wave pool mamaya. Yan. Si Elijah, andun na si Elijah. Naglakad na. Good morning. Yan. Ayun na. Bus number five. Ang dumaan na si Eliboy. Yan. Yan guys, oh. Napakalawak ng parking ng Avilon Zoo tsaka ng Noah's Park. Gumiwalay ba to? Hiwalay ba yung Avilon tsaka Noah's Park? Saan ba tayo?
Ayun doon.
Pero, bot na pupuntahan? Pupuntahan parehas o ano?
Pupunta ka.
Parehas? Good.
Ayun yung Avilon, ayun yung Noah's Park. Oh. Magkatabi lang sila para magkaiba may ari.
Pero sabihin nga, pupuntahan natin parehas yun.
Oh, dito tayo magsiswimming. Oh.
Noah's Park?
Mm-mm. Pwede, pwede rin dyan.
Sounds, sounds familiar. Noah's Park. Noah's Park. Noah's Ark. Noah's Park. <laughs>
Ano, pwede mag-check-in dyan. Good morning, Arabella!
Good morning!
Good morning.
Good morning! <laughs> Sige po, ma'am.
Ito.
Yan. Good morning. Yan, morning. Yan, good morning po.
Kasama si Kiko.
Yan, oh. <laughs> Yan, yung mga bulilit. Ano ito? Uh, preschool to grade six, buong elementary. Good morning. Yan. Yan, bus number four. Yan, good morning po. Good morning. Good morning. <laughs> Yan po. Yan. So, ang unang itinerary dito sa may Avilon Zoo. Then, good morning. Good morning. Good morning po. Uh, family bonding na rin, no? Yan. Then, mamaya doon tayo sa may ano, sa may Noah's Park. Good morning. Good morning. Good morning. Yan. Beautiful and handsome learners ng Lyceum ng Kabataan Academy. And of course, intellect, ano sila, uh, capacity nila talagang magaling. Lumalaban tayo ng mga quiz bees. Yan. Morning po. Morning, good morning. Yan.
Kaya paglabas, maglalakad lang papunta.
Thank you. Yun, so we're here na sa entrance. Pagpasok nyo, meron ticket booth. Munang pa, ano, pangipay. Hulaan nyo kung magkano to, makahula, i-gcash natin. Comment down below. <laughs> Pero pricey pag nandito na. Yan. So, ang siyempre, dahil siya ay zoo, flora and fauna, di ba? So, ito yung mga flora, ito yung mga fauna. Yan. Gom. <laughs> Ano yung masasabi ng mga isda?
Nandiyan sila pero doon.
Ah, doon makikita. Sige. So, we here na sa entrance. Then, they will welcome you with the dragon cutout letters two thousand twenty-four. Um, dito rin meron silang cashier, pero pag marami ata, dito na. Diretso na. Kasi meron na tayong ticket eh. The tour guide gave us the ticket already.
Yung convoy di na daw dumating.
Hindi yan dumating.
Okay, no pets allowed.
Sakto.
Thank you. So, we're here na sa entrance. So, sabi ni Agom, nung dito nag-ocular sila, meron dyan mga, ano daw, mga big fishes. So, just like other tours, meron tayong orientation muna siyempre. Yan sila.
Doon sa mga gitna doon ko.
Sa kabila din. Oh. Dito guys, oh, meron silang mga souvenir ano, items.
Ano, dito ka na mag-C R sa may gitna na lang tayo doon.
Dito sa may ano lang, dito na lang muna. Ayun na guys, oh, souvenir items. Pag malaki, oh. Sige, sige, picture. Ayan guys, so napakalawak niya. Mula doon sa may entrance, napakalawak niya.
Okay, please line up po together with your partner or kung sino yung kasama nyo sa tour.
Ayan. Bus number four.
Siya po yung kasama.
Big rodents. Hanggang doon pa sa kabila guys, napakalawak. Yan doon. Yan.
May konting ahon na nakyatan pero kayang-kaya. They also have here the Avilon gift shop. There. We found our minions.
Kumakain lang sila ng vegetable, fruits, and then for feeding din po sila. Ang kinakain nila ay tinapay pag pinifeed. Mamaya po, pag gusto niyo pa-picture kasama po yung ating white-breasted sea eagle, yan, dito lang po yan sa loob.
Oh, nagpapapicture din siya, oh.
Pero sabihin niyo lang po sa... Okay po, so forward na po tayo.
Pesos din yung ticket for picture taking. Pwede siyang group picture maximum of five persons. And then, mag-stay tayo dito ng fifteen minutes. Walang pupunta sa ibang area, dito lang po tayo. Again, fifteen minutes, we'll stay here. Sa mga gustong mag-feed, bibili kayo ng food dito. Ah, fifty pesos lang. Ayun yung guinea pig na pwede i-feed. Pwede pumasok sa mga cages para i-feed yung ating mga rabbits.
And yung gusto po magpa-picture kasama yung ating snake, o yung ating parrot, pwede tayong bumili kay ate ng sticker.
Again,
Dito guys, yung rice hilaw pa, fifty pesos. Sa Baguio, yung fifty pesos namin na mais, malaking buo na yun. <laughs> Yan o. Yan o, they're feeding the rabbits. What a lucky rabbit! You're feeding the rabbit? Yan o. <laughs> Yan o. Elijah is feeding the rabbit also. Elijah! Yon, so we're going to ano na, to the other part of the Avilon Zoo. Tapos na kami sa mga reptiles, doon sa mga big fishes, and dumaan kami doon sa may souvenir shop nila. Saan kaya ang, ang ating punta? Let us ask the tour guide later. Pero uh, eventually we will end up doon sa may ano, doon sa may uh, giraffe.
Ito yun, no? Mga small mammals.
Ayun, yun oh. Katuwa. Ito yung pinakamahal kape. Dahil yung kape niya, yung kanyang pupo, Alamid or the Malayan Civet. Asan siya? Ayun oh, yun oh. Yun guys oh. Nagpapahinga, puyat eh. Yan. Puyat, puyat. Mahal ang kape niyan guys.
Palawan, porcupine.
Kuya Bimbo, dapat one hundred ka sa ano, ha?
Oo, sa exam ha. May exam to. Kuya Bimbo ha. May, may, may quiz mamaya ha. Oo, one to one hundred Kuya Bimbo ha. Oo. Oo. Uh, sa labas na tayo. We have the golden pheasant. Ang ganda ng kulay niyo, parang panabong oh. Ayun oh. Parang panabong naman ang kulay niya. Ayun oh. Ganda oh. We found the Ibong Adarna here at Avilon Zoo. Ito po yung sa mga kasamang masters ni Kung Fu Panda. The Grey Crowned Crane. Ayun oh. Busy. Nag-alokat ng kanyang ano, ng kanyang mga kain. Peacock. So guys oh. Grabe, laki ng sungay niya oh. Ayun oh. Ayun oh. Grabe guys. Grabe guys, ang laki ng sungay oh. Ayun oh. Ayun oh. Ang laki no. Minsan, pag nagka- nagkaabat din pa sila. Nag-aaway sila. Call. Wala si ante. Ang call lang. Yan. Wala si ante. Open your mouth. Open your mouth. Yan. Very good. Open it. Now close, close your mouth. Close your mouth. Close your mouth. Open talaga, oh. You know. Spit water.
Hello, friend. Speed water, speed water, speed water. Hello, friend.
Ayun na, ayun na, humihigop na.
Yan. Hippopotamus. <laughs> Ayan na. Spit water, spit water. Ayan na, lagyan pa ng tubig, oh. Ayan na, lagyan pa ng tubig.
Speed water, speed water.
Ayan na, ayan na, ayan na, lagyan pa ng tubig. Ayan na, guys, papakainin natin. Ayan.
Kano yung ganun, no?
Yan, yan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Yehey! Tagumpay! Ito tayo ng ano, ng rep magnet. Ano lang naman to? fifty pesos. Yung si Suzu na hippopotamus. Ayan. So, tuwing ano, may pinupunta tayong lugar, bibili tayo ng mga ganito. Souvenir. Okay? So, sabi ko kay Principal Rhea, isa sa mga gawin ng exam, uh, tanungin niya doon sa mga estudyante, alin sa mga species sa Avilon Zoo ang halos kasing idara ni Senador Juan Ponce Enrile? <clears throat> According to the tour guide, isa ito. They can live up to one hundred to one hundred fifty years old. Wow! Ito ay ang Western New Guinea Stream Turtle. Ang dami naman ibang uri. Yung daw Teenage Mutant Ninja Turtle, sabi ng tour guide, ito yung kanilang lahi ng turtle. So they can mutate, no? Meron talagang pinagbasehan, no? The slider. Yan, no?
Ayan sila, oh. Ito yung hindi pa sila nag, nag, nag-mutate. Si Leonardo, Raphael, no? Yan, no? Donatello, and Michelangelo. Yan sila, guys. Yan. Itong mga, sa mga snake ang kinakain ay ano, ay uh, chicken.
Albino ng reticulated. So, ayan po yung color niya. Burmese, yellow ang color ng albino.
Yan, si ma'am.
Ang ang reticulated po naman, ganyan ang color niya.
Ayan. Albino. Ate, question daw. Kasama sa exam ng mga grades ko.
Ah, sige po.
Paano yung pandemic? Paano, paano sila pinapakain? Paano na-survive?
Ah, same pa rin po. Kung once a week po sila, once a week pa rin po yung...
Pero nakakuha ng pondo. Hindi na, hindi, hindi, hindi naman nagbawas ng tao para ano, para makatulong, no?
Opo, sa ibang mga ano.
Kasi grabe yun.
Um, ah, nagbawas po muna sila ng tao and then after po ng pandemic, ibinalik naman po nila ulit.
Oo. Okay. Mag ibinawas lang yung tao, ah. Hindi ano, ah, hindi, ah, ayun. Thank you, ate. Ah, thank you. Yan daw nangyari, guys.
Yeah, so kailangan din po ng water.
During pandemic. Flamingo! Guys, kaya kulay pink yan because they eat shrimp. Yan.
Under one
Kumukulay yung kulay ng shrimp sa kanilang paa. Red or pink flamingo.
sa kabilang.
May, may albino na ano.
Okay mga bata, may buntot, wala. Wala, nabibilang siya sa mais.
Bro, bakit ang glass, bro, ah?
So, hindi po yan unggoy. Ang tawag po dyan ay jumbo! Yan, naramdaman niyo po ba yung lukso ng dugo? Yan, ayun po. Yan, so ang mga cats po, nagmamark sila ng territory sa pagwiwi sa kanilang surroundings. So, ang wiwi po ng mga tigers, pwede umabot yung amoy po niya ng uh, three to five. Okay, so meron po tayong jaguar. Kung mapapansin niyo po, yung jaguar and leopard ay magkamukha. Pero magkaiba po yan sa kanilang spots or roses. So yung spot po ng ating jaguar, bilog, tapos may tuldok sa gitna. Yan po ang jaguar. And then ang kanilang mga katawan ay muscular. Ibig sabihin, mas malalaki yung build. Ay,
Mamaya, uh, feed them. So, pati yung hanggang nabili mo, carrots worth one hundred pesos. Oh, Elijah will feed it.
Where's Ate Alo?
Rosa Loja.
Tawagin mo sa Ate Alo. I, matusok na yung kamay mo. Ako na, baba mo. Baba mo dito. There. Binababa kasi yan, boy.
Hmm.
Ayan, yan. Tingin Ilay, yan.
Hmm. Sige.
Ay, nahulog! May nahulog!
Ah, sige. Ah, sige. Ah, careful lang, careful, careful. Bigyan mo sa, bigyan mo sa kanya. Huwag bata man yung bata. Ayan, oh, galing, oh.
Ang galing niya!
Ah, Alodia. Ikaw naman. Ah, Alodia, careful ah, careful. Ah, sige.
Boy, get ka ng stick dito, boy, oh.
Ah, picture.
Dahan-dahan kayo sa stick niya, mga ano kayo.
Up, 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 up. Ah, galing ni Elijah. Para mapakain yung bas bata. Kasi kinakain ng nanay eh.
And then yung dila nila ay umaabot sa approximately twelve inches.
Okay, up, siluin niya. Sabi ko ba doon? Yun, galing ni Elijah. Yun, so pagod na kami. <laughs> Ito na yung ating stop. We are going now to the Noah's Park para doon tayo mag-eat uh, ng lunch saka mag uh, ano tayo, mag-swimming na. Oh, shout out, shout out.
Shout out!
Yun, oh, shout out. Gom. Shout out. Yun. Kayo magkakasama sa ano, sa van. So, we're going in. Okay, pagod na kami. Meron kong service. Gom. Hello, Ja. Hello, Ja. Gom. Oh. Pagod na kami sa mga tayong service. Care of, care, uh, care of tuloy. Ah, care of nga, uh, Sir Joji. Ah, uh, mag-lunch lang tapos swimming yung mga bata. O, dito sa Noah's Park, meron silang ano, uh, at least four to five swimming pool.
Ayun yung wave pool, oh.
Ito lang yung may wave pool.
Ayun.
That one, that one, yan.
You see, Elijah?
Yan. Naharangan lang eh.
Meron.
So, pahinga lang muna.
Thank you, kuya. Nagpalit kami sa ano, nagpalit kami sa service. Yan, ito yung sungkay ng hotel. Yan. This is the hotel, guys. Ah, hindi tayo mag-stay muna. Papunta kami sa kabila, kakalakad. Pahinga muna. Here's our room. Nice room. Ma, malamig na. Very good, very good.